Okay mga igsoon, welcome sa Espirituhanong Gasa. Naa na sab kitay paghisgutan karon, no. Bahin na usab kini sa karong mga umaabot nga mga katalagman ba, kay daghan na karon na nagpredict niya. Bisan karon ang mga scientist nagsulti naman nga aduna gyud umaabot nga dako kay katalagman, ilabi na kining gina kuan karon, no, mga haka-haka nga maabot kining World War 3. Murag kumbaga nuclear war na ba nya. Ako nga ipangutana kay Uncle Noli, no, kung unsa may atong pagabuhaton ani, ilabi na kung mahitabo gini nya, di mo gid malikayan, no, og naa gyud ma pamilya nato o kita ang mawala sa kalibutan. Pas ani naay magi-impyerno, no, ug tinuod ba gining naa gid impyerno?
Nabasa
Nabagi pag naa gid sa Biblia ko, no, ang impyerno nya halimbawa, oh, nakita man gid nimo, no.
No. Lagi nakita ako gid mismo, kita gid nako.
Halimbawa kol, unsa may sunugon ana kol? Nganong pod masunog man gid ta kung masulod kita sa impyerno? O unsa bay sunugon ana? Kana lang pangutana kol.
Ang kanang kumuhubad sa tawhanon kinahanglan hubaron po nato sa balaang kasulatan. Sumala sa giingon ni sa kanang sulat niya sa San Pedro, no?
Oo.
Pag atong pagpahinomdom nga bubalik siya, basahan niyo na sa sulat ni San Pedro pagbalik niya nga modahonog kay sa una binunyagan man ta mo na nga karon dili ko mupang og suga boy. Atong relihiyon mas gwapo ang relihiyon, suga ra magud na siya, mura na iwag ba sa dalan o dili luksot, dili makaluwas ang relihiyon, ikaw may makaluwas kay ang templo man, no, para atong bago na itong i-vlog, no, ang templo nga atong kasing-kasing nga balaan man na nga karon kay gamit naman po nila nga ang templo katong simbahan na mao na ang simbahan magkuan na daghan gyapong libakira dito, daghan gyapong nagpaginoo na man boy amahan diha sa amahan niyo diha nga inyong gisumbungan sa mga sala.
Dili kaluwasan, dili makaluwas. Ah, oh, kasing-kasing. Na.
Dako kay nagtulubagon boy nga gisumbungan sala niya, paludhon ka dito sa mga kinulit nya, tapos salad kag buta-buta nga piyang manan.
Balik gyapon.
Ako ang gining gisulti kay <clears throat> ako binunyagan man gyud ko, di naman ko muhawa ka sa akong binyagan, mao naman ang pangalan kasi asa ka na bunyagan kay si Kristo, di ba, magdala sa gnigo. Mao na karon harvest na karon, daghang mahitabo kanang miingon nila nga walay katalagman boy sa ilalom sa atong yuta dinhi, kalayo ni mo nang naibulkan. Unya ang adlaw pud na siya, plasma na siya, murag kalayo pud na siya. Nana sa science na nana na siya. Mo nang karon init kayong mga ulo sa tao kay ang nagaagad man sa nature ang ato ang kinaiya na may mga life forces, mga gahom ba sa palibot nga mo nang init kay murag ang inahan nato ang kalibutan nya, ang amahan mo na ang pulong, magbuhat siya og pulong.
Ang sunugon ana boy, mo to nga di ba naas balaang kasulatan nga mudahunog samtang mudahunog kini ang mga butang mosilaob ug matunaw. Nana ay siya araw pa wala na nagabasa na sila ana mo gani nga ingko Ginoo nganong dinhi man nako isulti kay sila kuno nagpabuta-buta nakakita pa nagpabuta-buta kay naigo po to sa giingon nga gipul-an sila ba sa pagsakripisyo. Una nga ang atong sala mo'y sunugon kay mao man na ang garbo ug kahakog.
Tama gyud.
Magdilaab ka, dili kalayo na, sobra pa sa kalayo boy. Ayaw mo sana pare ka dugon musuko ka god, mura mo kag nagdilaab no sa kasuko no.
Oh, tama gyud.
Ana sunugon na, silutan ka. Mo nang silot nga walay katapusan.
So nga na kol kung mamatay deta dili din mawala atong sala.
Testing god kusi imong lawas, di ba? Di ba di kusi sa imong lawas kung mamatay ka, bisag unsaon kag imbalsama, tusok-tusokon ka di ka sakitan. Ang imong sakitan na boy, ang imong mga espiritu.
Oh.
Ang lawas nimo material naman ni.
Material.
Butang. Kung sudlan ka og garbo, o sudlan ka mga bad nga espiritu, imo nang garbo eh. Ikaw nagsuko ana, dili ang yawa, isa lang ka matang sa espiritu. Pero katong espiritu kung bad ka, ang imong espiritu nga gitayhop sa amahan gihatag sa imuha tungod sa imong lawas mo untay pabuhaton nga bad man ka, may gugma man ka sa kalibutan, magmahay ang imong espiritu. Mao nang mosakripisyo ang sakit sa imong lawas di kung unsa ka diri gikusi ka na dito, mao na dito ang mahitabo sa kalayo.
So ini kamatay din nimo wala na siya ikapasayloan kumbaga na.
Wala na. Wala na kay wala naman kay lawas mo ay mubuhat.
Wala na paglaom.
Oh, buhat man ang imong lawas mo mubuhat, ang imong espiritu mo na siya ang nagpaabot.
So kung anong ampuan pa man ko lang mga patay.
Mga buhat-buhat da sa pagpadiyos-diyos kay gusto man pod nila nga kuha ng dyutay kanatong idugang sobra kanila. Di ba naa man sa Biblia magbuhat-buhat di sila mga importanteng mga adlaw.
Oh, tama gyud.
Diin kani ang mga patay naa pod di ang mga agila. Katong mga tao pod nga nagsigilag sumorno, dili maminaw sa pulong sa Dios kay easy ra man kay dito labi nang magsulti ka nga ikaw nakasala, okay na ka. Nya paludhon ni ka sige kag paampog ama namo nya wa man ka nagtuman. Nga pa Dios Dios no. Oh, pasaylo ka bisag imong mga sala ingon sa pagpasaylo, man ka pasaylo.
Diyos, Diyos man.
Mo na giingon ana nga igo lang ka mag-memorize, mag-recite lang ka. Oh, nakasagulo ka pero wala ka nakabuhat. Lahi man tong kaalam. Mga katong maalamon ani makatugkad. Katong maalamon gyud nga bright gyud nga niingon ang Ginoo nga kung ana-ana ninyo ang kaalam ayaw gamita magpalayo ka nako. Nga ilaha man gigamit ang kaalam kay iya man sa kalibutan gusto man siya nga halangdon.
So saan ay pagbaton sa kaalam ko para mamahimong malamon tanang tao?
Pagbaton sa kaalam na sa balaang kasulatan kinahanglan gyud nga itanom gyud sa imong hunahuna nga anaa gyud kay gugma.
Gugma.
Gugma ang gugma ra may makapadaog sa yawa.
Nga di ba naa na to helmet, ang helmet katong pulong sa Dios, no? Kung nakabalo na ka sa pulong sa Dios, dili na kadali masuko, dili na kadali matintal ug tumban nimo ang imong hugot nga mga pagtuo. Sandalyas, no?
Tama gyud.
Tumban nimo ang imong garbo, tumban nimo ba magpaubos ka. Gamiton nimo nga labing ubos ka sa mga tao nga nagpataas nimo. Nga tumban nimo ba imong garbo, mga sandalyas. Unya isulob nimo ang imong pagtuo, hugot pagtuo ba, surrender sa Ginoo nga ang imong lawas mobalik gyud ka sa abog niya, sa abog po ka pauli ang imong lawas ug aduna po'y muhukom sa imong espiritu. Muna nga ako maghisgot gani og balaang kasulatan, maghisgot kay Biblia, maghisgot kay impyerno, di mo tuo ang tao. Okay, kana sila nag-agad naman na silang mata, sila madungog. Wala man nag-agad sa madungog sa ilang kasing-kasing sa umabot. Muna nga, boy, kani ako ginasulti nako ni anong nibiya gyud ko sa mga negosyo sa una pa ni. Nibiya ko sa tawhanon tungod kay gusto pud ko ang mga taong mga hakog mo taas-taas pa unta pero makaduol pa unta sila. Mo nang nagapandong ko sa kalayo sa espiritu. Nagpandong ko, nagduhig lang ko. Kay binunyagan naman mo. Mapandungan ako karon ana, mapandungan niya sultian ako anak, katahuran ginikanan ginakay pasok ang mga anak, bana higug mga asawa, asawa, tahura inyong bana og igugma inyong kaaway. Na kung dili gusto mo buhaton kaniya, ay buhata ka kadto kanila. Kung di ka gustong awayin, ay pagigaway. Kung di ka gustong balikason, ay pamalikas. Oh.
So, bot.
Mo na nga akong ginasulti nila. Na pag sulti ana, diha papas din na siya kay mga liupo man ko kadto sa Dios.
Oh. Ah, tama.
O ya, ang wala na ko napandungan, o wala po ko kabalo kung naa pa'y nagapandong na ana dito kay magduhig man ko sa kalayo sa espiritu, dili man ko relihiyon ang akong gi kuan diri. Para ni Kristo, di ba, walay relihiyon siya.
Oh, wala.
Nagalakaw lang siya moadto sa Samaria.
Tama gyud.
Wala ay mas malipay ko sa ubang pare ug ubang pastor katong tinumanon. Para karon nga istorya na po ni Father Darwin nga moadtog bukid 500 lang o gulay lang imong kuhaon dito mo lang adtuan nila kay lagi ko no makadato ang relihiyon. Yes. Kung mas maayo katong naipanding na naghatag nimo nga dato, ihatag nimo sa kabos kaysa ikaw nanguha og kwarta sa kabos. Ha. Tanawa.
Mas may pang ubang mga pastor ana.
Oh. Oh, mas maayo pa kay nakita nimo nagsakripisyo sila. Nga nakita po niyang kabos pud sila.
Tama gyud.
Nga makahatag pa sila kanang maingon sila tinapa nga baylo, mas maayo pa kay gitagaan pa to nila kaysa naghayo pa kas labing ubos.
Tama gyud.
O, tanawa na mas Biblia no.
Oh.
Botahan nila no.
Tahan.
Kay kuhaan ng jutay kanila idugang sobra kanila. Kay ilang gisaad mo sila makaluwas dili ay kung nakakita lang na sila sa impyerno wala na. Nakakita na na sila boy, magpabuta-buta lang nakadungog na magpa bungol-bungol abi nila nga wala ang <laughs> impyerno na. Naa tinuod matinumanon gyud si Kristo na anak dito. Ang dili ka mo matinumanon ka na ako magpabiling matinumanon kay dili makalimod sa akong kaugalingon, di ba? Ingon si Kristo na. Nga Bakakon.
Kakon jud. Sabot pasabot, kami gid mismo ang pasako ako gyud mobuhat.
Mubuhat. No, kay kanang imong
So dili jud ko makasalig sa imuha kumbaga ikaw nagwali nga makaluwas ka nako.
dili suga lang ko.
Bisan bisan.
Unya nagpandong lang ko kay <clears throat> wala mo di pa mo kapanapak, no. Labi na karon naglibak mo sa ng lugar tapos nangamatay na to na nagdumot na dito. Ipadala ang espiritu mo nang mo reflect ang akong kamot, musiga ni akong kamot, ga-vibrate akong kamot, ang boss lo sa mausab ko kay pag-abot sa espiritu murag si Daniel, si Elias ba, ipadala niya ang espiritu daan haron ni usahon ang pamilya, di ba? Mo nang gamit nako ang mga balaang espiritu karon, no, nagasulti ko na sila may nagtudlo ana nga karon kung tawhanon ko karon ana di na nako mahubad ang balaang kasulatan nga magbunga-bunga pa ko ana nga magbuhat kog istorya gawas sa balaang kasulatan nga akong kaugalingon, magbuhat-buhat kog istorya.
Ah, dili gyud. Oh, kanang magapugngan nga mga pulong para
Basta magbuhat-buhat akong istorya kay kung magbuhat-buhat kog istorya taas na kay kasinatian. Ang istorya nako human na to.
ah
Mga to nga kakaron ako anamang gamay na lang nga tuig ang akong gi pangayo sa Ginoo kay gusto po kang pataas-taasan pa nako pero wala na boy kay matinumanon gyud si Kristo karon, no, daghan na kay mga katalagman. Kanang giingon nimo nga nuclear mobuto man gyud na tungod sa garbo sa tao.
mm.
Okay, unsa man na nimo? Dili naman na nimo mahungawan na. Tungod sa garbo, mubuto na siya kay na matuman man kasulatan mag-away ang mga nasod, mga gingharian mag-ilog, no. Ang reliyon na tawa.
Pero nganong wala man kay murag gamay ra man kay tawo na malandong ana ko nga mahitabo man din ang mga butanga.
Oh, kay dili man sila gusto mo tan-aw. Dili gusto sila mo bag-o ba.
Hmm.
Nga ang ilang hunahuna sa naandan nilang pagtulunan, pagtuo. Mo na biya pabiyain ni pagtuo, pagtuo ta nga ang simbahan mo na makaluwas kanang ibinuhat sa tao, dili ang templo sa Dios.
Kaluwas. Kaluwas.
Mao na ang atong gi-vlog oh, naa sa Biblia. Duha og tulo gipanglubuad na siya kauna. Gipambunalan na niya kay pa Dios Dios ang naa diha. Tanawa, nagkugos ka ni Birheng Maria, nagkugos ka ng mga santos na dito pero ang binuhatan wala man ni magibuhat.
Ah, sabot pa sabot diay sige ra day kog simba sa una, wa day kasiguraduhan nga maluwas day ko ato.
Boy, kung bakak niya akong isulti pero naa nas Biblia, patay ang pulong kung wala ang buhat.
Hmm.
Na magunsa man imong pulong kung wala kang buhat.
Tama.
Na di pangutana.
Pero nganong na may magwali ko nga wala na kinahanglan buhat, dawaton lang nimo si Kristo, maluwas na ana.
Okay, dili magid sila gusto kay naa magi panahon nga murag ni Paraon ba paghahigion hantod sa hantod pero kabalo naman sila. Mo na ingon nga nagingon kamo nga moadto sa langit apan kamo mismo dili mosulod sa langit. Wala nga ang mga pare, ang mga pastor, ang mga abag dili parehag mga kinaaya, boy. Lahi-lahi sila. Tungod kay nagunahuna man sila, sila may mga katungdanan, sila ang katungod ana.
Hmm.
Kaya ang mga pare nag-away-away na eh. Sa una dugay ko sa mga pare, dili daghan kay mga pagtuo nga gawa silang kanya tapos kay sila man ang gitahasan, sila man amahan-amahan, silang parokya anahan, naa sila yung mga balaod pulpito.
Oh. Pero dapat oh, magiusa sila kay sila man sinugo ni Kristo o nagdala man sila sa pangalan ni Kristo ana.
Dili.
Dili gyud matuman ang kasulatan, dili nimo madala ang tao. Mao na nga kung mag-organize ka, kinahanglan ang gusto magud sa tao malipayon.
Mm.
So mo outing, lipay-lipay nimo sila, gusto sila malipayon ba sa organizing sa kalibutan, mao na gisunod sa kadaghanan. Lisod kaayo kung magpara sa moadto ta sa Ginoo boy, gamay ra gyud kaayo ang gusto kaniya.
Mm.
Kay mahigugmaon sa kalibutan, kaaway sa Dios, kay ang kalibutan karon dili na ako.
So kung sa tong nahitabo kaniadto sa panahon ni Papa Jesus, mao sad mahitabo karon.
Oo. Kay gusto, kung gusto kag kwarta imuha, quantity imuha, o dito ka sa kalibutan hon nga pagwali.
Ah, tong daigdaigon lang ana.
Oo. Pero gusto gyud ka nga kabos ka sama ni Kristo, kabos ka kay magpakabos gyud ka nga kabos gyud ka.
Mm.
Dito ka sa mga quantity, quality ba? May quality ang imong gisulti niya naa sa otoridad.
Oo, sama sa muhang pagwali ana.
Mo na ingon nga pagbadlong sa Ginoo sa sulat ni Malakias, di ba?
Oo.
Gipulaan na kami ni ini Ginoo sa sanan pa ka pila pa ka tuig nga umaabot. Napulaan ba sa pagpaabot?
Kinahanglan gyud ay mapul-an ng sinugo sa Dios ana, mapul-an gyud ay sa mga propeta kaniadto ko napul-an ba sa una?
Wala di, ang katong mga propeta nagpakamatay man to. Mo na siya nabalaan.
Ah, tama.
Ang tao nga dili mapulaan boy, kung naa pa kay kalibutan ng huna-huna, mapulaan gyud ka. Pero ang tao gyud nga naghuna-huna di mapulaan sa Dios, magpakamatay gyud na siya. Mo na success sa imong kinabuhi.
Ah, tama gina.
Nya namatay ka uban kaniya, maghari ka uban kaniya.
Mm.
Nya ka nagbatay ka nga nilbakira ka, naggamit ka kaniya, o na kay silot. Nya ang problema kay gituis man na sa mga tawo walay alamag, so naa pay paglaom. Kay pangwarta sila. Kay ini kamatay kwarta, ini dugay ang patay kwarta, kwarta gyapon. Naman na ingon nga gikuha ng jutay kani magbuhat og mga seremonyas ba.
Mm. Dili lalim kay ang basta na si San Pablo sa una no, mga mamatay tao niya. Nagwali man siya sa pila ka lungsod niya. Dapat mo to sundon unta sa tanan nagwali.
Nanapak man to siya kay tanang nagwali sa una gipamatay man niya. So nanapak siya to sa Tesalonica, ay Epeso, kapila pa nagsulat pa gid siya.
Mm.
Kay tungod ni Kristo, di ba tinuli na siya daan, di ba ingon to niya isa ka semana pa siya gituli na siya daan, pero tungod ni Kristo nakita niya nga si Kristo, Saulo, Saulo, imo ba kong ipapatay?
Oo.
So nakita man ni si Kristo, so nagwali siya. Mao po na karon ang nagpatay ning pulong nako ni. Halimbawa kanang nagpataas-pataas nga pulong nga ingon ko bad bad na siya, naa man na sa Biblia. Dako kay na sila tulubagon boy, di abot sa panahon kung gusto siya nga mahadlok siya sa silot o kani nga akong giwali karon nga karon daghan mga tao unta nga gusto nako dre, maminaw unta dre, pero mahadlok.
Oo.
Mahadlok kay ilang giingnan kuno kung magpatambal kuno ko mamatay. Na, kadaghan akong gitambalan wa man nga matay.
Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad dinhi sa atong munting channel, ginadasig ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung duna ko'y bag-o nga mga video, updated ka kanunay. Daghang salamat.
Pero daghan kay nga naayo diri boy, gipakita na ni Papa Jesus, giayo niya na sa gipadala na dito.
Tama gyud.
Ilang gisulti nga wala na ayo dinhi. Nga gidala na dito, mo na ingon nga moingon ni Kristo dadas tambalanan. Na ano? Ay ayo na ka sa imo pagtugid dadas tambalanan. O gipaana ba kay kung dili sa gusto sa akong gisulti, moingon mo siya nga dito na ayo. Mo na sa Biblia. Dili sa gustong hadlok siya nga ayuhon nako nga mobalik sa Dios.
Ayon. Ah, mobalik sa Dios.
Kay hadlok man siya sa sugo sa Ginoo. Nga dito siya sa tao nga magsuborno-suborno lang, labi halangdon siya dito.
Oh.
Labi na nakakaon halangdon ka dito.
Mao gid dahil ang kinaiya sa tao ko na.
Kaya ang tao man gud boy kalimutan nun. May gugmaom ka sa kalibutan, gusto man kang tinahod ka sa kalibutan. Nya gusto man kang ikaw tanawa ang kaalam. Tani ako gisulti na ba, kabalo ba siya sa gisulti ani dili.
Dili gid.
Oh, dili dito ka motuo nga naa man kay agalon. Oh, example na to sa mga kaabag o gisulat naman na ang ilang mga wali.
Oh.
O gisulat naman na o kinsa may mga agalon? Ang Diyos.
Ang Diyos.
Lingon sa Ginoo kung unsa imong gawas imong baba mo ni kinasingkasing, magwali ka nga ikaw kinasingkasing. Nya unsa man na nai-guide ka.
Na may guide.
Oh, mo na giingon sa Ginoo <laughs> nga nagbuhat-buhat sila og mga oh, tungod sa mga pulpito.
Pulpito.
Wala ay, unsa ang pagsangyaw nimo sa mga balita nga ikaw nagbasa, igo lang ka nagmemorize, nagbasa lang ka, unsa naman imong sa mga seremonyas, seremonyas lang ka. No, dili man maluwas ang tao sa seremonyas, di ba?
Oh, naa sa Biblia.
Nagbunyag lang ka, di maluwas ang tao sa bunyag kung wala ang pulong, wala ang buhat.
Oh.
Ya. Kanin tanan ambot boy. Ambot yun sana sa
Pero ngano kung dili ba gyud pwede nga luwason na lang ni Kristo tanan tao kay iya namang gipakamatyan sa cross? Dili day pwede.
gitagaan ng tao og libuan ka tuig boy, kiniingon siya sa amahan, ako pa ni kalutan. Na ako pa ni kalutan paabuta sa isa ka tuig nya, isa ka tuig sama sa isa ka libo ka tuig. First millennium sa Old Testament, sa second millennium mao na mga gahom-gahom sa una. Nya karon na ay nagawali nya mo ni nang tumaw karon daghang mga Kristiyano. Nya kalutan niya ba di sa gustong tawo daotang napatyon o gamiton, ipagamit pa niya iyang gibalaan o kanang amahan mo pwede pa na magamit o kanang mga cross pwede pa na magamit kay di sa gustong tawo daotan nga patyon pahawa diha. Mo na kasukan sila sa inyong paggamit kanako, di ba naa sa Biblia? Unsa mong sala ang mga pare sa inyong paggamit kanako, gamit ang pangalan ni Kristo pero wala nila gibuhat. Mo na nga tuwa di lahi diri kay magpahawa ko di tayhopan na to.
Oh, tahiyop lang.
Tayhop ra man.
Nga.
Pahawa sa dautan.
Oh.
<laughs> Kaya ako masultian kana imong garbo kanang pagdumot nimo kuha na. Nya, sunda ko ha, sunda ko, di ba niingon ko, sunda ko kinasingkasing gid ha, dili putol ha, ayaw panguros giputol nimo pakarong ingno na nganing amahan namo.
Ah.
Mo man na, naa man na sa sulat ni Mateo ug Lucas.
Oh, naa gyud.
Amo nang pagampo niya, amahan namo, ana ako kinasingkasing naas kasing-kasing kay ang imong garbo, ang yawa, ang pitik sa yawa, ang pitik sa espiritu, ang maayo ug dautan naa sa imong kasing-kasing naa kay pagdumot.
Kasing-kasing.
Nya magawas na sa imong baba hugaw.
Ah, tama no.
Walang uban maggamit sila og mga pulong, kanang mga orasyon, kasi pwede ano, nagamit man siya og mga pulong. Mga gamit niya, cross gamit man niya. O karon kung kwaon na na sa Ginoo.
Di ka kaposes.
Possess siya. Nya.
Oo, okay, wala makabuhat. Gigamit man nimo nahimo man kang halangdon tungod sa paggamit nimo sa akong gibalaan.
Dako siya tulubagon sa Ginoo, sala ana.
O sa ilang una-una dagay wala sila tulubagon, pero pag mamatay man kita, tanawan ni abot sa panahon. Ako boy, kung moingon na <laughs> ako natigulang na ko. Pagtanaw daghan kay kog namit mga pastor, mga pare, mga obispo, namit na ko na siya. Natigulang na ko pagtanaw, daghan gyud kaayo ang mga sala. Ginya labi na kada uban akong espiritu sa una. Makita nako sila. Ano nga karon ako na gibutyag kay mao na ingon sa Ginoo ang dili na ko nimo gusto anak, nagtago gyud ka, gitago gyud. Mabala na ko eh, nag-istorya. Mabala na ko kana ganing uban maghilak ko magabi kay naa ako'y mahal sa kinabuhi nga nagpatabang nako katong espiritu. Sa aman. Igor mo ko nagwali nya mga isag suri. Nya ipatabang nako, ipasulti dito kay naa sa gidumtan.
Alis.
Kay naabot na kuno yung parente nga sa suka-suka nagdumot siya niya ni anha diha pilak-hilak siya mga ko siya pasaylo kay wa siya kapasaylo kay may mao man ang giingon sa Ginoo nga ayaw gyud paglibak, ayaw gyud pagdumot kay basi layo ang imuhang gidumtan nya dili ka makaadto kay naa man sa balaang kasulatan una kamo moanhi sa altar, biyahe sa inyong altar, adto sa imong tawo gikasilagan. Naa man sa Biblia, moadto ka sa simbahan, adto sa imong tawo gikasilagan.
Na gyud.
Nya ang gibuhat man pod sa naghatag og seremonyas didto man pasultion og sala. Oh, sila may amahan kod, father ninyo.
Pader.
Oh, dako ka na silang tulubagon boy.
Tama na mahal.
Ay, oh, pagbuhat lang kag maayo madungog na bisig dili ka magsulti. Oh, mo na nga akong giingon ninyo kung ayaw gyud mo dumot, ayaw dumot sa tao. Sulti lang sa tinuod, kung musuko sila pasagdae ka wala man ka nagsuko niya.
Oh, tama gid.
Okay, kung malayo siya, mamatay siya, dako kay ka pareha ka sa San Pablo, manapak ka. Muna mo ba na namatay boy? Gusto na tanan mubalik na pud siya sa iyang lawas. Muna agi dato nga mamatay nahangyo siya. Hangyo, mubalik gyud ko diri ari, mubalik ko balag di ko kakaon. Saan man patay naman imong lawas? Okay, kay nagmahay man sila kay nagdahom man sila nga makaluwas ang seremonyas, makaluwas ang bunyag, makaluwas tong tao, makaluwas ang relihiyon dili. Wala relihiyon. Iwag lang na, suga lang na. Ang tanang nga relihiyon nga nagtuman sa sugo sa amahan, valid na.
So
Magunsa man nga gibunyagan ka Amahan, Anak ug Espiritu Santo pero wala nimo espiritu nga balaan. O kung tanaw ko.
tama gid.
Unsa man na Diyos Dios sa labaw pa ka ni Kristo, labi na palakpakan na tong Ginoo, sa siyawan nimo ang pangalan ni Kristo, unsa man na yaga-yaga. Na, magulog-ulog no.
Pagkadaghana kay kuan dahil si Kristo.
Kay ang mga tao man gud nga gusto sila kwarta, ulog-ulogan nila nga naa nato ang Ginoo. Na, nga kwarta na boy.
Daghan na kay tinago si Jesus nga karon pa nabutyag ko no. Nga ikaw pa gyud nakabutyag.
Ako naman ang ibutyag kay sige naman ko niya kasabaan ni kagabi niya, mura na kong mamatay anang gabi na, wa po ko niya gipatay. Ibutyag na ko na, I'm sorry gyud kayo kamo mga parinti nako. Ala bato mo, ala suko mo. <laughs> Kay ako wala mo ko nasuko ninyo. Mo na problema nako boy. Kay akong tagdon sila, makita man ako sila nga naa pa day kahadlok nako kabalaka.
Nya mag-uol na pud ko.
Oh.
Imbis na sila sakit, gusto ta na kong hikapon sila. Naa po'y nagsulti nga kung mapandungan ako, mahikap na ako, mamatay. Naunsa naman hinuon na. Wa man gani sila nag-uol nga dako sila gasto sa doktor nga mamatay. Sa kuwa libre pa. Hatag lang kag 20, muhatag lang kag 50.
Tama gyud.
Muta, ma, tagaan punta ko nila. Ay, kay pag dili ko nila tagaan po na to. Luoy po kay ko, sige ko pangayo ko sila mga sakit.
Di pud sila kadawat sa imong giwali.
Say gani, wala pa yung maghatag. Pero sige lang, bahala na lang. Ako lang ng antusan, kay naluoy ko nila, nahigugma ko nila, pero kung wala sila nahigugma, sila na manubag ana, inikabot sa panahon niya. Ang problema, boy, kung mamatay sila, ang mga pare, ang mga pastor, mga kuan, wala nakakita eh. Sa kalag, ako kakita ko. Nga usay magpalayo ko dito sa lubngano, dungo. Layo ba nga makaya na ko pag kaya na ko og balibad kay buotan pod siya, okay ra. Atong wala gyud kanang labi na tong ako natambalan, nahikapan ako niya, naglabay na ako, magpalayo ko. Ang kalayo man siya, dili man hukman naman na. Labi na kagidumtan, sa amang ko, di man ko Ginoo. Kanang ato mo sa pari ko, sa pastor ko, kabag ko kay naguna na kuno ka dito. Ya di ay boy, mao man din nag-iingon sa Ginoo nga <laughs> ihakot nila
Tama gyud.
sa impyerno.
Sila mismo dili mosulod sa langit.
Busa kamo mga naga-relate ani be, kung mahimo, eh padayag ni. Kung maingon sila naa nilang espiritu panidin ninyo ang binuhatan. Ako nagsulti ko diri, ikaw na ko nagpandong magduhi ko sa espiritu. Bulahan kay to gani katong naay mga military o kanang mga to, ako ang pandongan na tapos mahimo nang mulbalik na sa Ginoo, mato na siya, mapapas ang mga sala. Bisag mga dautan boy, kinsa nga dautan ay bisag mga tulisan mga dito kay mga buta pa man na sila. Gawas kung nagsige sila suborno sa pare, sa pastor, anya naghimo og nagwali po nga halang doon o taas po dito. Sabagay, mamatay gyud ka, maghari ka uban kaniya kay imong tapakan man to, imong pagpadis-dis, pagpataas. Nga to karon diri magduhig man ko kay adun gipili man mo dinhi.
Tama gyud.
Wala lang mo gipili nga gilain kun dili gihimo mamangbalaan. Di ba naa sa Biblia?
Naa gyud.
No, yan. Na may mabilin nga buhi.
Maabot nga himaya.
Mapatyan niyo daan yung sala mo nang nagauna, di ba ang pulong mo gamiton sa paghusay? Mo nang ang mga pinili unahon ko sa paghusay nga buhi pa mo. Patyan niyo ang inyong garbo.
Tama gyud.
Patyan na inyong mga sala. Kana inyong pagkalibakira, patyan na.
So, tama gyud no?
Parang dili ka sunugon ini kabot sa panahon kay sunugon pa man ka boy kay naa man imong pagdumot. Mamatay lagi ka. Maghari ka uban kaniya, kinahanglan pa mamatay pa ka sa kalibutan. Pero naay uban na mabugatan, mo na ingon nga naisa nga namunga putlon kay mamungag daghan.
Oh.
Kay gikapoy na siya sa kalibutan kay puros ay ang pamilya, puros na nagsalig sa iya. Mo na ingon nalipay sa mamatay. Ako gud malipay mo ko mamatay.
Oh.
Oh, lipay ko eh. Basta ang Ginoo magkuha.
Ah, nga ano man, kapoy kay boy, katugod man sa mga pari sa pastor eh, pero oh, diha to kanila magpakisayod ang mga tao bahin sa kabubut-on sa Dios kasi sila man ang gisugo sa Ginoo labing gamhanan, di ba? Apan kamo mga pare ni sa kamatuoran ni tudlo niyo, na na sa Malakias ay, basahan niyo na. Halad-halad butang ipi ang manap, sulay ko ninyo halad ang inyong gobernador pagpakarong ingnon.
Naa gyud.
Testingi daw ninyo dalin og Santos ang inyong gobernador. Halimbawa karon ikaw suod kay ka sa inyong gobernador boy. Nya ang imuhang asawa magdala sa imong panagway dito. Testingi daw ninyo dala. Mo man ang ingon niya, sulay daw ninyo ang gobernador paghalad yung mga buta. Ah, bare karon magbuhat kag rebulto. Ako magbuhat ko rebulto kay ikaw pinangga nimo, igsuon nimo tong gobernador sa oh si Rene Boy ani oh mao ni sa oh mangayo ko nimo pondo ana. Ah. Dawaton ka na.
Dili gyud.
Nya unsa man ang gibuhat nato sa atong pagtuo? Buhat-buhat ng pangalan. Sulay daw ninyo halad-halad ng mga naong na nito nya imong kinaiya.
So ang
Basig pangalan lang gani dad-on ang imong pangalan na gani suod kay kas gobernador o sa mayor, pangalan lang gani akong dad-on sa imuha dito. Tagaan ka ko nagpabor.
dili gyud. Ang gobernador ang ginaminda ang si Kristo ana.
Oh, pare ana ba? Sulay ba hatag yung gobernador? Nga anong itagaan ko yung butang piyang mananap? O kana, buta man na, piyang man na.
Ang mga rebulto.
Oh, okay, nakadadalan mo buta og piyang mananap. Muna.
Amo din na siya.
Dito mo paludon. <laughs> I'm sorry ha. I'm sorry gyud. Isulti na ko na ninyo kung nakarelate mo ani. Bahala na mo ana. Kung miingon mo gibirahan akong Katoliko, ha, tinuod kong Katoliko nga ngano man. Kinahanglan buhion ako ng mga rebulto, buhion ako na si Kristo. Da, nagluhod ta, nagluhod ka ni Birheng Maria kinaiya buta.
Buta gyud.
Nagpuyo po ni sa balay sila gina-ina o kana mo.
Tama gyud.
Nana sa Biblia. Nya karon nagkugos ka ana, nagrosary ka, unya imong kinaiya. Nya buta. Buta ka kay wala makakaila kabalo sa kinaiya ni Birheng Maria. Buta ka kay wala ka kabalo sa kinaiya ni Papa Jesus. Wala ni gamit, dili halang doon, dili taas, wala na po taas. Di ba?
Tama gyud.
Na nya buta ka nga nagamit ka, sinugo ka ni Kristo pero tanawa imong posisyon. Ihatag kay Cesar kay Cesar, oh tanawa. Na sulay daw ninyo hatag inyong gobernador, di ba? Pait kay no. Kung hasasad ako na sulat ni Malakias, gibadlong na sila ay. Kay si Kristo man tinuod nga pangulong pali, sulat ni San Pablo sa Hebreo. O naa may mga pari dire nga anino sa tinuod nga pangulong pari sa ato pa wala, kung wala si Kristo wala natuhod tahod nila, kung wala sa nila gidala ang pangalan ni Kristo wala mo tahod nila ay. Tama? Wala mo hatag nila ay.
Tama gyud.
Basahan niyo na sulat ni San Pablo sa Hebreo. Si Kristo ang tinuod nga pangulong pari sa laray ni Melchizedek, dili siya sa Levita.
Basahan niyo ng Bolibita. Eh. Sige, salamat. <laughs> Gabi sa tanan. Ako lang na isulti ang kamatuoran kay kung kamo wala nakakita sa espiritu, wala nakakita sa silot, wala nakakita sa bagong yuta, bagong langit, nakakita ko. Bahala na mo, padayon na mo diha. Nya kamo mga parente, mga igagaw na ako, umana dito. I'm sorry lang nga dili na po ko mo ilan yung igagaw, di ko niyo ilhon. Ako labay tulisokon ko, pero ang tanan akong mga parente, mga igsoon, igagaw, katong nagatuo sa sugo samahan. Dito naman siya naman ang tag-iya nako, dili naman kamo. Bisan sa akong kaliwat kay ikaw boy, dili na ka nako pag umangkon ako ka sa tawhanon, pero ako naman gihatag akong kaugalingon ngadto sa Dios mo na nga ang espiritu maghatag nako ni hait gyud akong sinultian.
Amen. Tama gyud.
I'm sorry gyud, pero ang Dios na mahibalo ana kani naghatag naman ko ninyo. Ginoo ipahamtang kanina, di ba katong nagbasa atong Domingo.
Ah.
Salamat kamo mga tao, mga pastor, mga pare, ano na ako, mga paubos ko, mga pantong lang ko pinagi sa kalayo sa espiritu. Ang inyong pagtuo, kung dili mo dapig mo nako, gusto mo nako, dapig mo sa Dios. Siya lang ang Dios, Dios ni Abraham, ni Moises, ug ni Jacob. Mao po na nga akong gikadlokan boy, ang silot boy, mudahunog ning kalibutan. Salamat ug maayong gabii kanatong tanan.
Salamat sa ko lang.